Guys, nandito kami sa Farmville. Ayan oh, ang laki ng ano, ng ano ba yan?
Usaray.
Oh, sa Ritz daw oh. Hala, laki. <laughs> Andito kami sa Farmville.
Wane oh, mga
Kasla
Ayan, dito daw.
daro.
pimangit mo niya pa dito eh.
Diyan, dito kami mag uh, ano, picnic.
Napinpintas si Day.
Ide ide pasta di ide.
Ayan guys, ang ganda.
Oh.
Tapi dalan udah.
Mga bukid pero may mga swimming pool din.
Wala nagpangit. Oh, mo dagi balay-balay di tanay nga na panatay.
Ayan, ang laki.
Baik ini kami data ni mayor nga ni mayor di wan kabsa na di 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 oh.
Katakot. Tuktukin tayo niyan. Ang haba ng liig. Hi!
Lapin ba balo na di ni Pedro siya.
Hello! Hi! Baby joke. Hi! Nagkakuha ng kal. Ang laki ng ano oh. Hello, ayan na, ayan na.
May. Wala mo na butin mo na Wala.
<laughs> Ala, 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 ala. Nanunuktok ba yan?
Hmm, hindi kaskada niya pa tinukto na tulog mo.
<laughs> Nakatakot.
Tinukto na.
Laki.
At kalkali baroko ay susana na, baroko na.
Bang kanin na.
Apa di may tayo awang mo tata.